Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, ito na nga guys, magandang balita. Spotted ang DustBia sa isang mall. At ang balita ko is sinama talaga ni Dustin si Bianca. Kasi may balak ta pala si Dustin na bibili ng bagong kotse. At syempre dapat nandyan si Bianca. Baka si Bianca ang pipili ng kotse. Baka color white yan ayon sa mga na CVs na nakakita, sa casual viewers na nakakita sa kanila. At ito pang nakaka-inspire talaga kasi kasama nila ang pinsan ni Dustin na si Sarah ay na ang close pala ni Bianca sa pinsan ni Dustin. So, sa mga nagsasabi na fake news na mag-on ang DustBia, ayan na naman. Casual viewers ang nagpasa sa X na nakita daw nila si Dustin at si Bianca na nagdi-date at parang may pumipili ng kotse itong si Dustin at si Bianca talaga ang nandoon para mag-suggest kung anong magandang kotse ang para kay Dustin. O di ba may bagong service na ang DustBia. So sa mga nag-aaway na DustBia dyan sa X, ayan, magsaya na naman kayo kasi may fresh na fresh kayong ayuda. Hindi yan scripted, hindi yan sa shooting. Yung walang sa work na magkasama si Bianca at si Dustin, yan ang nakaka-happy para sa kanilang mga fans. And of course, hindi lang ata yung pinsan ni Dustin ang kasama, parang may iba pang mga pinsan si Dustin na kasama nila ni Bianca. O diba? Ang sweet talaga. Low-key na ngayon si Dustin at si Bianca pagdating sa kanilang relasyon. Sa kabilang banda guys, sa October 18 ata ay pupunta si Dustin sa Bacolod para sa MassKara Festival kasama si David Licauco, Cassie Mavi Legaspi. At doon natin napatunayan na fake news ang sinasabi ng mga Welca fans na nag-ask daw ng permission si Dustin kung pwede siyang manood ng concert ni Will kasi guest nga itong si Bianca. So fake news niyan kasi si Dustin ay may ganap din sa mismong araw na yan at malayo sa Bacolod pa. So hindi siya talaga makakapanood. So ibigay na natin yan sa mga Welca ang kilig-kilig na scripted ni Bianca at ni Will sa concert ni Will Ashley. At syempre nag-giveaway na din ito si Dustin kasi may ganap siya. Ayaw din naman ni Dustin na umagaw eksena, nandoon siya nanonood, diba? Alam ko ma-HBD ang mga Welca Talks dyan. So naman po guys ang ating update. So ngayon hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Bye-bye!